Ang Manduyog Hill ay kilala bilang religious sanctuary sa munisipalidad ng Banga. Taon-taon, dinarayo ito ng mga tao para gawin ang Way of the Cross tuwing Huwebes Santo at Biyernes Santo. Kaya tara mga ka-K five, samahan niyo kami sa aming biyahe.
Mga ka-K five, nandito tayo ngayon sa Manduyog Hills at personal nating tutuklasin ang sikat na religious sanctuary na dinarayo ng mga tao tuwing Semana Santa. Tara!
Ang Manduyog Hill ay matatagpuan sa Banga, Aklan, partikular na sa Aklan State University. Ito ay nagsisilbi bilang religious pilgrimage site at sumisimbolo ng mayamang cultural heritage ng probinsya ng Aklan. Ito rin ay tahanan ng isang kapilya at ang labing apat na Stations of the Cross para sa mga deboto at turista.
Mula dito sa ikalabing tatlong Station of the Cross ay abot tanaw na rin ang itinuturing na White Giant Cross na tinatayang mayroong apatnapung talampakan na taas.
Ang labing apat na Stations of the Cross na makikita sa lugar ay naglalarawan sa mga pangyayaring pinagdaanan ni Jesus habang pasan-pasan ng krus. Dito, masasaksihan kung ilang beses nadapa si Jesus, mga senaryong siya'y ipinako, namatay at ibinaba mula sa krus hanggang sa siya'y inihiga sa kanyang libingan.
At narito na tayo sa daan na sinasabing mayroong mahigit anim na pung hakbang papunta sa tuktok ng Manduyog Hill.
Dahil sa nakilala na ang lugar ng Manduyog Hill, maraming tao ang dumadagsa rito para magnilay-nilay. Ngayong taon, aabot sa dalawampu hanggang apatnapung libong katao ang inaasahang dadagsa dito ngayong Holy Week.
So gina-expect it namon basi magaabot kita forty to o thirty o twenty to forty thousand.
Sa ating paglalakbay sa Manduyog Hill, mapapansin natin na ito'y napapalibutan ng mga puno at mabiberdeng halaman.
Narito na tayo sa tuktok ng Manduyog Hill at ating nakikita ang napakagandang giant white cross. Kung minsan, ang cross na ito ay pinapailawan at natatanaw mula sa hilagang bahagi ng Kalibo at sa kabilang dagat.
Bukod sa pagiging religious sanctuary ng Manduyog Hill, itinuturing din ito bilang isang tourist attraction dahil sa overlooking view at calming ambience nito. Ako si Ka K five Teresa Igid para sa Kampeon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo at buong probinsya ng Aklan. K five News F M.